Boxing's legendary and only eight division champion of the world, Manny Pacman Pacquiao.
Walong kampeonato sa walong dibisyon. May pumanaw at merong nagpalit ng karera sa buhay. Nasaan na kaya ngayon ang mga kampiyon na tinalo ni Manny Pacman Pacquiao para maging eight division World Boxing Champion? Pero may mga naniniwala pa din na hindi daw tunay ang pagiging eight division World Champion ni Manny Pacquiao, na kesyo five division World Champ lang daw ang ating pambansang kamao.
I do have something against him. I think he cheated. <laughs> So I do have something against him. I think he made his name off cheating. So.
Habang iniisa-isa natin ang kampyonato ni Pacman at ang buhay ngayon ng mga tinalo ni Manny, ibibigay ko din ang argumento nila. December four, nineteen ninety-eight, nagsimula ang alamat ng pambansang kamao sa edad na labing-walo anyos. Unang sumabak sa kampyonato si Manny Pacquiao at tayong mga Pinoy lamang ang naniniwala na mananalo si Pacman. Binansagang buhay na bayani ng Thailand ang twenty-eight anyos na nooy W B C World Flyweight Champion na si Chatchai Sasakul at napakataas ng kumpiyansang babalasahin lang si Pacquiao. Ngunit kabaligtaran ang naging resulta. singkwenta y kwatro anyos na ngayon si Sasakul at aktibo pa din sa mundo ng boxing. Sa kasalukuyan, nakafocus ang Thai legend sa pagiging trainer at coach para sa mga bagong henerasyon ng mga Thai boxers. June twenty-three, two thousand one, ang itinadhanang pagsasama nina Coach Freddie Roach at Manny Pacquiao sa Super Bantamweight Division kontra sa master boxer mula South Africa na si Lehlohonolo Hands of Stone Ledwaba. Sa labang ito, nagsimulang umalingawngaw ang pangalan ni Pacquiao sa Amerika.
Manny Pacquiao.
Remember, guys, I'm fair, but I'm firm. Touch him up.
Interpreting Tagalog in Pacquiao's corner.
Seconds out, let's go.
And from time to time, you'll hear English is spoken in both corners as well.
He had no idea.
Pacquiao,
Resignation in the eyes of Ledwaba.
good fighter, and just takes him apart with power shots. As George said, he got surprised here.
Uh, I think
Manny Pacquiao.
Noong July two, twenty twenty-one, sa kasagsagan ng pandemya, pumanaw si Lehlo Ledwaba sa edad na kuwarenta y nuwebe anyos. Nagpost nga si Pacman sa kanyang Twitter account bilang pagbibigay pugay sa namaalam na kampiyon.
November fifteen, two thousand three sa featherweight division, hinarap ni Manny Pacquiao ang Nooy People's Featherweight Champion na si Marco Antonio Barrera. Lineal champion noon si Barrera at walang hawak ni isang title belt mula sa four major boxing sanctioning body. Ang tanging bitbit ni Barrera sa lona ay ang Ring Magazine Featherweight Belt na sinasabi ng karamihan ay hindi opisyal na titulo sa one hundred twenty-six pound division. Ngunit ayon naman sa karamihan, mas mabigat na accomplishment ang maging Ring Magazine champion dahil mas nauungusan mo sa ranking ang mga world champion.
Hard left hand, straight on the button by Pacquiao. Down goes Barrera. Barrera's corner. Barrera's corner man is up on the apron. He's, he's gonna step into the ring.
Manny Pacman Pacquiao.
Sa kasalukuyan, buo pa din ang puso ni Barrera sa mundo ng boxing. May sariling boxing gym sa Mexico City at may inaalaga ang mga boksingero at paminsang-minsang analyst sa T V Azteca. March fifteen, two thousand eight, nauwi man sa split draw ang unang bakbakan. Nasungkit naman ni Manny Pacquiao ang W B C Super Featherweight title sa kamay ni El Dinamita Juan Manuel Marquez. Sobrang dikit ang laban at ang sinasabing nagbigay ng kalamangan kay Pacman ay nang pabagsakin si Marquez sa third round.
Back and forth in this fight here.
Down goes Marquez on a straight left hand shot. Perfect shot by Pacquiao.
Manny Pacman Pacquiao.
Si Juan Manuel Marquez ay nasa mundo pa din ng boxing at kasalukuyang Spanish commentator sa ProBox T V. Umakyat agad sa lightweight division si Pacquiao matapos makuha ang one hundred thirty pound belt kay El Dinamita. Sa pagkakataong ito, mabangis na kampiyon sa one hundred thirty-five pound division ang nakaabang na si Dangerous David Diaz. Ngunit nine rounds lang ang itinagal ni Diaz.
Protect yourselves all times. Touch them up now. Good luck to both of you. Good luck.
The fifth round on, David Diaz stops the fight. Welcome to the lightweight division.
Manny Pacman Pacquiao.
Sa kasalukuyan, tuluyan nang iniwanan ni David Diaz ang pagboboxing at lumipat naman sa mundo ng real estate.
Hey guys, sorry to keep you guys waiting. The Florida Boxing Hall of Fame announced their inductees for twenty twenty-four, and guess what? Your guy was one of them.
Matapos ang panggugulpi kay De La Hoya, kinasahan ni Pacquiao ang junior welterweight lineal champion na si Ricky the Hitman Hatton noong May two, two thousand nine. Hawak ni Hatton ang I B O at Ring Magazine one hundred forty pound titles. Ang argumento ng mga kolokoy, eh hindi naman daw champion si Hatton dahil walang hawak na official na titulo.
Pacman Pacquiao.
When I say you must obey, good luck, touch up.
They are genuinely friendly. They like each other. But a straight left hand.
Manny Pacman Pacquiao.
Matapos ang pagkatalo kay Pacman, naging miserable ang buhay ni Hatton. Buti na lamang at nag-U-turn ang kanyang kapalaran. Tahimik na naninirahan kasama ang mga anak at kasalukuyang nakaalalay sa boxing career ng anak na si Campbell Hatton.
I'm, I'm firing when I, uh, when I get in it, every time I do get in the ring.
Opisyal na naging kauna-unahang seven division world champion si Pacquiao nang talunin si Miguel Cotto noong November eleven, two thousand nine. one hundred forty-five pound welterweight catchweight ang laban at nakataya ang W B O welterweight belt ni Cotto. Hindi daw legit na welterweight championship fight sa mata ng iba dahil tuyot daw ang katawan ni Cotto. Pero ang tanong lang ng karamihan sa mga nagdududa, eh ang welterweight eh nasa pagitan daw ng one hundred forty at one hundred forty-seven pounds. Kaya technically, swak pa din dahil one hundred forty-five pounds naman ang timbang ng dalawang boksingero.
Yourself at all times, and what I say, you must obey. Good luck, touch 'em up.
This is no more! I said there before the fight that the Cotto match would let us
Manny Pacman Pacquiao.
Si Miguel Angel Cotto ang kauna-unahang Puerto Rican na naging fourth Division World Champion at boxing promoter naman siya sa kasalukuyan. Ang higanteng si Antonio Margarito ang naging daan ni Pacquiao para maging eighth Division World Champion. November thirteen, two thousand ten nang magharap ang dalawa sa Cowboy Stadium. Gulpihang walang humpay ang tinamasa ni Margarito sa kamay ng pambansang kamao.
Manny Pacman Pacquiao.
Tuluyan ang iniwanan ni Margarito ang mundo ng boxing at paminsan-minsang nakikita sa mga boxing events ng mga kaibigang Mexican fighters. Sa tanang record ni Manny Pacquiao sa boxing history, ang pagiging five-time lineal boxing champion at eight division world champion ang malabo ng mabura sa kasaysayan.